At ngayon'y wala ka na sa aking piling. <laughs>
Araw-araw ang dalangin
Usalan yan, usalan.
na mayakap ka muli at manghi.
Isa lang, isa lang, isa, isa lang bagsak lang.
Ah! Eh, balik, balik. Ito naman, kantahin.
Ay! Wala pa.
<laughs>
Paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbago?
Nawala sa linya eh. Ano, di marunong. Puro ano, puro hangke.
Chat, chat mo na.
Ko'y nasaktan kita ng labis.
Yeah.
Sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka.
Balik naman.
Sabi mo lang yun.
Sana
Beatbox, beatbox namin.
Hindi ko alam eh.
ngayon, hinahanap kita. Kanto na lang dito. Ang pamasahe limang piso.
Teka, teka.
Dito ka bigas dyan, no? Kanto ka eh. Matatalo mo sila.
Yan, pare.
Ganyan lang.
Pare Macdo. Shout out kay Pare Macdo.
Eh, ako kukuha ng pamasahe.
Si Boss Alan. Boss Jonah. Si Boss Bonso, nakatalikod.
Bonso.
Gusto mo ganyan na asawa ko.
Yan, sumasayaw. Boss.
Ay, ito mga fifteen minutes. Yan, sumasayaw. Galingan mo, pre.
Galingan mo, pre, yung ano.
Yan, banding-banding lang kami dito, guys, ha.
Sa ako, no?
Sige, galingan mo.
Kunyari sa, kunyari, bigyan mo ako ng halimbawa, kunyari sa fifty-two,
Parang, parang may, parang may buntot sa harap, oh.
Oo, yan.
Yung malakra, pre.
Oh, parang palaka lang yun ah.
<laughs>
pero masarap na bigas niya.
Front cam mo.
Ah, ulit pala, ulit. Ulit.
Para makita natin front cam mo.
Ay, kuya.
Wala, niloloko.
Picture nga, picture.
Basta, patingin.
Wala yung tagilid eh. Ha? Hindi ako nakita eh.
Hindi, ano yan?
Tayo yan.
Tayo yan.